Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Magandang umaga!
Magandang tanghali po.
Luzon, Visayas, Mindanao.
No, mas magaganda kayo kaysa sa panahon. Mga OFW, no?
Oo.
OFW na.
Ricky Rivera po.
Dody Lacuna lamang po.
Okay, ang topic, bakit palpak ang kampanya ng alyansa ng Pangulong BBM?
Palpak ba?
Palpak! Ang dami yung nagrereklamo, yung mga kandidato nila. Bakit? Eh dahil hindi na nga daw binibigyan ng logistical support. At walang electoral strategy.
Pero matataas pa rin sila sa survey.
Kunyari lang.
Kunyari lang yun.
Hindi. Alam mo, merong isang, ewan ko kung naalala mo to, Dody, ah. I think mga, ano yan, mga gitna ng 2000s, merong senatorial candidate na nasa top 10, nasa top 6, 7. Pero nung eleksyon, napunta siya doon sa malayo.
Ibig sabihin parang yun talaga isang halimbawa na isolated ukol sa political survey na dapat di pagkatiwalaan. Iba naman yun, ano? Iba naman yung political survey doon sa survey na pinapag-usapan natin.
Kasi sabi, oo, yung ang survey kasi snapshot of the present. Ngayon yan. Pero baka mag-iba yan sa tamang oras at tamang araw ng eleksyon. Bakit?
Oo, tama. Oh, kasi
Kasi una, when it comes to election ng mga senador, 5, 6 lang ho talaga natatandaan dyan.
campaign sa mga election.
Ngayon, kapag wala ka doon sa 6, medyo delikado ka.
Kaya sinasabi niya, so predictable po yun, yung one day, ano sabi, one shot election survey.
So,
So magbabago talaga yan.
magbabago.
Kasi 5 to 6 na po natatandaan talaga ng tao.
Oo. At
So, but as the days progress, nagbabago po yan.
nagkikick in ho dyan, kaya mahalaga yung network eh. Kasi nagkikick in ho doon sa eleksyon ng isang senatorial candidate, yung kanyang grassroots, tinatawag na grassroots network. Kasi iyan po ang naglalakad 1 or 2 days before the elections doon sa mga botante sa iba't ibang mga teritoryo nila. So kapag wala kang ganun, pero popular ka lang, kasi popularity may not even translate into votes eh.
Translated votes eh.
Merong sinatawag na conversion. Ngayon, mataas ka ngayon, trust. Pero kapag ka nakalimutan yung pangalan mo, come election day, marami yung ganyan nangyayari. So kaya, doon sa mga,
But here, you're talking about both the national and the local candidates, ano?
oh, kaya mahalaga, hindi, dito muna sa national, dito sa senator, sa alyansa.
No?
Kaya mahalaga, kaya nag-alyansa yung mga yan eh. Kaya yan pumunta sa gobyerno dahil inaasahan nila na yung logistics nila, eh, sasagutin nito ni Bonget. Ang nangyayari, sangayon sa mga sources natin, hindi po gano'n ang nangyayari.
Pinabayaan sila na magkanya-kanya. So, ang posibilidad na maraming talagang tunay na aliado ng Pangulo eh ma-elect, eh mukhang bumababa habang tumatagal ang panahon.
Pero alam naman ng presidente na gano'n ang mangyayari pag kulang ang logistic support niyo, et cetera, di ba? Bakit nangyayari yan? Bakit yung pinapayagan na?
Eh, kinokontrol yung gripo. Eh, election ho yan eh, mga kababayan. Oh, Mr. President, this is an election. Eh, alam niyo naman ho ang election ng dito sa Pilipinas. Dependent yan sa supply, sa supply distribution. Ibig sabihin, yung hindi ayuda, yung pamigay doon sa mga grassroots coordinator, yung mga paraphernalia, et cetera, et cetera. Pag inipit niyo po yung gripo niyan, ang tendency niyan, talaga maapektuhan yung pagtakbo ng tao. Ngayon, on the other side of the fence, other side of the alyansa,
Hindi kaya babahagi kaya ng estratehiya ng Malacanang at presidente mismo na medyo ipitin muna yung budget at dahan-dahan muna i-release.
posible,
Ibubuhos natin yan pag malapit na talaga yung kapag tapos ng kampanya.
posible mga a week before the elections.
Oh, di ba? Pwedeng gano'n.
Baka next week.
Pero hindi makakatulong pag gano'n. Pag medyo ibubuhos mo na sa huli.
Pwede pa, pwede pa. Pwede, actually, pwede makatulong eh. Kasi, alalahanin niyo ho pagdating ng eleksyon, karamihan yan, inahakot per presinto. So, hakutan yan eh, hakutan. So, yung hakutan na yan, may involved na pera dyan, syempre. Di ba? Pag ano po pala ng bus o jeep, etc., driver, pagkain ng mga hakutin mo, etc., etc., pas pamigay pa after the voting. So, magiging crucial ho talaga dyan ang logistical support. At malamang sa hindi, baka ilabas nila mga a week before the elections or 2 weeks before the elections. Ngayon, ang balita, right now, eh, wala akong ganyan sa alyansa. Kaya ano nangyari? So, nagteritoryo-teritoryo sila. Nagkanya-kanya. Ngayon, pag nagkanya-kanya, sino ang talo dyan? Ang talo dyan ay yung mga popular sa survey pero walang network. So, yan po yung talo dyan. So, ngayon,
Kasama ba dyan yung mga artista? Mga dating mga artista, malalaki pangalan.
yun nga ho, nagpa-survey po ang CurrentPh TV at 80% ng ating mga kababayan na nagsabi na hindi sila boboto ng artista.
Wala silang network.
Pero nandun sa ano, tignan mo sa post.
80% ba? Really? Oh.
Sa channel natin, hindi nga, mga 86 yata or 87%.
Oh,
Hindi ho sila boboto sa artista at wala silang pakialam, mga 80% din, wala ho silang pakialam doon sa popularity ng kandidato. Pero makikita nyo doon sa survey, puro popular, di ba?
survey, nandun sila.
We're not casting aspersions sa mga surveys, ha. What we're trying to say is that may mga ganong snapshots, no? So,
Hindi, kamukha nga na binanggit mo kanina, eh, mga ganong snapshots, temporary lang po yan.
Oo.
Hindi po. Habang painit na painit po yung kampanya, patapos na election, patapos na yung kampanya niyan, ay it will boil down to machinery, logistics, and money.
Oo, kasi it will all boil down to machinery. Oo.
Di ba?
Oo. Ngayon, dun sa other side, sa mga Duterte, eh may problema rin sila sa pondo. Dahil, kaya nila problema ang pondo dahil wala na yung POGO. Ay.
Wala na ano, wala na yung pogo. Ayan.
Yan.
Pogo. Tama naman yung
So, kaya ang ginagawa nila, puro rally-rally na lang. I-motorcade. Wala na yung mga malalaki na, ano, nililimit na lang yung ano. Ngayon, ang tanong, very last, may epekto ba to dun sa ongoing, sa susunod, forthcoming impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte?
impeachment.
Ang sagot ko po dyan, mukhang totoo yung sinasabi ni Vice Presidente na hindi siya ma-impeach.
Ah, sinasabi niya na tiwala siya na, sinasabi niya magagaling ang aking mga abogado.
Kasi even yung mga taga-alyansa, even yung marami doon, eh, pro-Sara.
Ano ba yun? Nababalewala niyo ba yung tunay na pananagutan na dapat panagutin niya si ng Presidente Duterte?
Eh wala eh, political kasi ang impeachment.
Political yan, political impeachment. Pero yung criminal accountability niya, na isang tabi na ba yan? Criminal accountability niya, sabi ko.
Ay hindi pa. May kaso nga siya, di ba, sa DOJ.
Hindi, kaya nga sabi ko, iba yung epekto noon. Di ba? Epekto noon kay Sara Duterte. Bakit yung mga tao, mga taga rito, kasama siguro yung mga, alam mo, di ba? Kilala niyo yung mga biktima, pamilya ng mga naging biktima ng ganyang extrajudicial killing.
Eh kasi,
So parang baliwala na po ba sa iyo yun?
hindi kasi ang conversation kasi napunta dun sa either or. Hindi, kung na-analyze mo yung situation, napunta yung discussion sa either or kasi.
Hindi, sinasabi ko, parang yung epekto ng,
Kumbaga, are you for Sara? Yes or no? Oh, yes. Oh, walang naging alternatibo. Had it been na merong isang parang figure na galing sa enlightened class na nabuo during this time, malamang hindi ganyan eh.
parang ibig sabihin, another vice president, another candidate.
Hindi kasi nag-either or eh. Oh, masama si Vice Presidente, oh, anong alternative mo? Sino? Di ba?
Ano, hindi, yung papalit sa kanya. Di ba meron na order of succession niya pag nawala?
May large segment of the population that says na galit kay Sara Duterte pero galit kay Bonget. So walang kaya mananalo yung ano eh, ha?
Pero sinasabi ko, di ba, meron man, di ba may order of succession niya kung sino kung papalit sa kanya when she is impeached or removed from office, impeached, removed from office, order of, no, pero di ba nasa
Hindi, eh pili ng presidente yun. Pili ng presidente. Wala, wala, wala. Hindi yun dahil wala kang vice presidente, Senate president papalit na yun.
prerogative pa rin ng presidente, napipili siya among the five successors, possible successors, Chief Justice of the Supreme Court, Senate President, Speaker of the Asa may prerogative pala siya under this new constitution?
Prerogative ng presidente na mag-appoint. Hindi, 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 hindi ganun. Sino ba si Guingona? Guingona.
Guingona was Vice President of GMA and he was just a senator.
Oo. Hindi eh. Bakit siya naging vice president GMA?
Ano ba posisyon niya? No?
Dahil pinili siya amongst the senators.
Senators.
Pero hindi siya Senate President.
Ah, Yeah, he was not Senate President. He was just among the senators.
So, nakay ano yun, kung si Chiz Escudero pipiliin niya, o si Jinggoy, o kung sino man. Pero malamang hindi na si Jinggoy dahil obviously Duterte. So, baka hindi na nga umabot sa ganyan. At baka manalo nga si Sara Duterte sa impeachment case niya. At kung mananalo man yan, walang ibang, at kung babagsak itong presidente na ito, either this year or next year or the year after or whatever, o matapos yung term niya, in an ignominious manner, eh wala akong dapat sisihin niya kundi sila rin. Ha? Sila rin. Dahil pumili sila ng mga kandidato na hindi nila tiyak kung talagang boboto yan laban kay Sara Duterte. So, yan po yan. Sa totoo lang.
Sa totoo lang po, maraming salamat po.